Guys, time check. Yan. Alas 11:22 mga katasyo. Yan, medyo malabo kayo mga katasyo. Napakaberes natin, di tayo nakabili katol. Yan o. Mga guys, share tayo sa planta. Ito po ang sistema, syempre.
Yawa!
Ang buhay ng isang realidad ng isang truck driver.
Yung mga nakasabay natin ngayon dito. Araw ng linggo sa may Yunaco, Sarimanok.
Anak ka ng pu.
Ayan. Shoutout po sa mga kaibigan natin yagyag dyan, no? Sa Bocaue. Thunderbird Yunaco, yo mga katasyo. Ayan, no? Flex natin yung mga kasama natin ngayon. Guys, eto na mga katasyo. Ayan na kami sa may loob ng planta. Ayan. Today Sunday mga katasyo.
Anak ka ng pu.
Ayan, inabot tayo ng linggo ngayon. Ayan, sa pagpick up po ng ayan, ng feeds yan mga katasyo.
Magaling kang kupal ka.
Shoutout po sa lahat. Sunday ngayon pero may kargahan dito mga katasyo. Oh. Ayan.
Anak ka ng pu.
Nag-aabol siguro ng mga kota yung bawat truck.
Yawa!
So guys, palabas na po tayo ng planta. Siyempre mga katasyo.
Anak ka ng pu.
Let's go, uwi na tayo. Yo guys, tayo ngayon sa may Guiguinto, boundary ng Malolos, mga katasyo, ala na.
Yawa!
Talagang tuluyan ng winasak yung ano. Ayan, sinira na yung eka nga eh, yung boundary yan. Ayan na, ng Bulacan Malolos, ayan, papalitan daw. Ayan, shoutout oh, ayan. Wala na, tibag na mga katasyo. Tibag na siya. Yo! Ayan, naka-stop pa.
Anak ka ng pu.
Guys, time check. Alas 11:22 mga katasyo. Yan.
Anak ka ng pu.
Mag-uumaga na. Yan, hindi tayo makatulog mga katasyo kasi maraming lamok. Yan. Yan na yung tinutulugan, no. Yan, medyo madilim. Yan, medyo malamok kayo mga katasyo. Napakaberes natin, di tayo nakabili katol. <laughs> Kaya eto, panay ano natin, panay tapik. Yan o. Mga guys, share tayo sa planta. Ganda rin po ang sistema, syempre. Ang buhay ng isang realidad ng isang truck driver. Yeah. Ating tulugan. Ayan, medyo madilim. Buti may electric pan tayo. Ayan. Pambugaw mo lang sa lamok tsaka sa init. Ayan. Buhay driver talaga. Walang truck mga katasyo. Dalawa lang kami yun. Ng taga Rizal.
Buhay driver.
Yan tayo. Yan, flex lang natin yung mga nakasabay natin ngayon dito. Araw ng linggo sa may Yunaco, Sarimanok, ayan. Shoutout po sa mga kaibigan natin dyan sa Bocaue. Thunderbird Yunaco, yo mga katasyo. Ayan, no. Flex natin yung mga kasama natin ngayon. Araw ng linggo. Ayan, WDN. Ayan, si Hero. Tapos GNCN, no? Tsaka ayan, si Blake. Si Jempeng. Ayan, air pa isa sa may harapan natin. Si Andy Boy. Siyempre si Tasyo TV. Shoutout po sa lahat. Magandang umaga po ng Sunday. Yo, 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 mga katasyo. Let's go! Buhay driver. Guys, ito na mga katasyo. Ayan na kami sa may loob ng planta. Ayan. Today is Sunday mga katasyo. Ayan, inabot tayo ng linggo ngayon. Ayan, sa pagpick up po ng, ayan, ng feeds yan mga katasyo. Shoutout po sa lahat. At sinashoutout ko nga po pala yung mga yagyag dyan sa may Bocaue, Bulacan. Yun na ako. Ayan, planta po ng Bocaue. Ayan, shoutout sa inyo mga idol. Ayan, mula kay Tasyo TV. Ayan, air tayo ngayon mga katasyo. Tinawag na tayo. Ayan, time check tayo. Alas 8 ng umaga. Ayan, ito yung mga kasamahan natin, no? Ayan, mga taga Cavite, Pasig, yan. Valenzuela, mga katasyo. Ayan, tsaka mga taga Fairview, WDL, ayan. Shoutout sa inyo lahat. Ayan, kapwa ko mga truck driver, mga katasyo. Ayan, happy Sunday po sa lahat. Siyempre, kami lang po naman yung mga masipag na mga truck driver na wala pong pinipili kahit anong araw. Basta may biyahe, mga katasyo, diretso sa biyahe. Ayan, shoutout, flex natin lahat yung mga nakasama natin. Ayan, no, sila. Ayan, let's go na mga katasyo.
Yawa!
Tinawag na. Papatimbang na tayo, siyempre. Let's go! Yan mga katasyo, syempre. Bago tayo, o bago sila kargahan mga katasyo, dadaan po tayo sa may timbangan na yan. Hindi tayo po pwedeng di magpatimbang kasi nga mga katasyo, eh, syempre, bawat feeds ay tinitimbang talaga mga katasyo. Yan, syempre. Happy Sunday po sa lahat mga katasyo. Yo, guys. Let's go! At magandang magandang linggo. Ayan, nakapagsimba na po ba lahat? Syempre kami hindi pa. Eh, hindi pa kami sa biyahe mga katasyo. Ayan. Maraming maraming salamat po sa pagsama. Subscriber, follower, syempre. Magandang umaga Facebook, magandang umaga YouTube. Ayan. Thank you very much po sa lahat. Ayan. Yo, Tasyo TV lang po malakas syempre, mga katasyo. Good morning. Sunday ngayon pero may kargahan dito mga katasyo. Oh. Ayan. Nag-aabol siguro ng mga kota yung bawat mga alam mo na days. Yan. Tayo, ito, kargado na. Yan, resibo na lang inaantay mga katasyo. Resibo na lang po ang inaantay natin mga guys. At uwi na tayo. Yan. Happy Sunday sa lahat. Ayan. Buhay truck driver syempre.
Ayan, mga kasama natin sa paghahanap buhay. Oh. Iba, andun. Ayan ay, pahinante natin. Ayos na. Let's go. Uwi na tayo. So guys, palabas na po tayo ng planta. Siyempre, mga katasyo. Let's go, uwi na tayo. Happy Sunday po sa lahat. So guys, tayo ngayon sa may Guiguinto, boundary ng Malolos, mga katasyo, ala na. Talagang tuluyan na winasak yung ano. Ayan, sinira na yung eka nga eh, yung boundary yan. Ayan na, ng Bulacan Malolos, ayan, papalitan daw. Ayan, shout out oh, ayan. Wala na, tibag na mga katasyo. Tibag na siya. Yo! Ayan, naka-stop pa.